Good morning mga katornilyo. So, meron akong gagawin ngayon mga katornilyo, araw ng linggo. So may pasok ako ngayon kahit araw ng linggo. Isuzu ten wheeler Giga Max. So ang naging problema mga katornilyo ay yung relay valve, singaw. So yan mga katornilyo. So naikabit ko na yung mga fittings niya. So dito yan mga katornilyo. Yan, ito yung luma. So dito galing yung mga katornilyo, gayahin nyo lang yung position kung saan nyo binaklas. Kung saan yung parehas niyan sa tapat, doon nyo doon i, i, i ano ikakabit sa position niya. Gayahin mo lang yung sample. Ito sa pinagano niya, sa pinagtanggalan niya. So ganyan lang yan mga katornilyo. So kakabit ko na yan mga katornilyo, itong bago relay valve to mga katornilyo, pang uh, Isuzu ten wheeler Giga Max, sa hangin yan. So dito yan nakakabit mga katornilyo. Dito, dito, dito. Ito, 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 dito sa tabi ng air dryer. Ito naman yung mga linya ng hangin. Ito papunta sa tangke. So yan lang mga katornilyo. Wait lang mga katornilyo, ikakabit ko lang yung uh, relay valve. Yan ang mga katornilyo. So kakabit ko na. So ganito yan mga, mga katornilyo, dito nakakabit yan.
Hindi na ako nag-aatan ng piso.
So yan mga katornilyo, dito yan.
Kaya mo, ano mo, bote mo ng tubig.
Yan, yan ang forma niyan mga katornilyo.
May nag
Yan.
Yung bago.
So ganyan yan mga katornilyo.
bago eh. Tingnan ka dyan kung merong parang
So galing dito yung
Anong ginagawa ni Fetch?
bago.
hangin, dadaan dito sa relay valve.
Kaya ka ba ito tigigaraw, Fetch?
Ito papunta ang tangke.
Hindi ka ba ito tigigaraw?
Yan mga katornilyo. So yan ang forma niyan mga katornilyo.
Ano na?
So ito naman yung driver niya, si Tropa.
Yan o dait. Baka kay ano ka? Kay Balsar.
Ay, dito ba dito lang muna ako? Pangaraw lang muna.
Ay, di ka pa nagbiyahe.
So yan mga katornilyo, ganyan ang forma niyan mga katornilyo. Yan.
Parang mahaba yung bakas ng upot sa. Lahat ng grab seat, sinampa ba? Grab?
Yung, oo, yung malalaki, lahat ng malalaki.
Ibig sabihin, ah, tatlo na wala.
Ha?
Tatlo na laglag. Bakit parang nalaglagan yung mga dyan?
Kay Jackson?
Nalaglag? Wala.
Kulang eh.
Kay Jackson, sir?
Oo.
Wala.
Yun lang i-guitar ka, sir?
Yung maliliit, di ba?
Hindi maliliit sa loob.
Mayroon sa loob.
Nasa yun?
Oh, ah, dito pa ata siya. Yun lang. <laughs> Hindi ba na ibawa?
Ay, hindi na ibaba.
May tatlong magkakano, tapos may malaki pa dyan, sir. Sana wala sa atin mawawala. <laughs> Oh,
Yan. So, ganyan ang forma niyan mga katornilyo. So, higpitan na lang. Yun ang driver niya, no? Si Tropa. Yan, tropa natin yan mga katornilyo. Ito yung unit niya, ten wheeler, uh, Isuzu ten wheeler Giga Max. So, singaw mga katornilyo yung hangin. Dito, sumisingaw dito sa loob ng relay valve. Kaya pinalitan ng isang buo. Saan yung isang buo? Yan o, yan, yan ang luma mga katornilyo. So, yan. So, ito na yung bago. Dito sa mismo sa loob mga katornilyo sumisingaw. Kaya pinalitan na lang ng bago mga katornilyo.
So yan mga katornilyo, ganyan lang mga katornilyo. Makakapit na lang yung linya niya, yung sa hose. Yan mga katornilyo. Ito yung mga linya niya. Papunta to doon sa yan, papunta sa tangke. Ito yan mga katornilyo, kakabit ko na yung mga linya.
Yes, ah, meron sir, meron.
Yan, ito. Tapos to. Ito. Yan. Ito pa, yung isa. Ito yung sa taas.
Ano wala.
Yan. Isa na lang mga katornilyo, isa na lang. Ito. So, kompleto na mga katornilyo. Kompleto na yung ang linya. Nakabit na. So, testing na lang yan mga katornilyo. Okay. Okay na.
Teflon chef, baka ma...
So, kompleto na. So, testing na lang. Okay. Start! Okay na mga katornilyo. So, maandar na yan mga katornilyo. So, wala na singaw. Mga katornilyo. Okay na? Okay.
Good.
Wala na eh. Ano yun? Wala yun.
Ayos na.
Okay na. Okay na mga katornilyo.
Patay, patay mo na makina ha.
So, yan na yung ten wheeler niya. Ito yung unit niya, ten wheeler Gigamax. Okay na.